Hello guys, ngayon ay bibili tayo ng helmet dito sa Zay Helmet, located at Tabang, Guiguinto, Bulacan. Bali ang grand opening nila ay March 1. Ang ganda ng ano nila dito, maraming helmet dito.
Kay yung ano, pick up po.
Meron din mga top box, gloves, raincoats, so MDL, yun, reflectorize, saka boomerang seat na mags, yung mga helmet. Tara, libot ko muna kayo. Ito, ganda nito. Tapos dito, may nakita ko dito, ang ganda ng helmet eh. Ito agad nakita ko agad na maganda eh. Chile. Tapos yung isa para kay ano, yung kay Lodi Cakes, Jet Li.
Jet Li. <laughs> Ang ganda. Ganda. Yung 5K po, tig to 20, okay lang po ba? Na coins?
Ano po?
Yung 5K po, tig to 20 na coins, okay lang.
Sige po.
Tapos yung
Half Gcash tapos half cash. Ano kunin niyo, sir?
coins po. Hindi, yung kay Ron, ito po eh. Yung Team Payaman. Ito.
Check ko lang.
Tapos naka-video ko, okay lang. Ganda nito.
Nakausap ko, sir, yung sa office eh.
Sige lang.
Pero ito yung isang XL.
Dito ipapakita na yung helmet. Grabe yung ganda. Packaging pa lang, ang ganda na. Helmet bag pa lang yan. Grabe ka kong. Solid. Ang ganda. Ganda ng design. Ito yun, oh. Kaso icon yung ano, yung model nito ang isa, yung kukunin natin. Ito Corsa to eh.
Ang ganda.
Bali yung helmet na to, ano to, gawa to ng spider. Ganda oh. Wow. Ganda ng helmet. Sana all. Tapos ito yung ano, free visor niya. Kasama yan. Saka yung free balaklava. Team Payaman din na design. Ganda. Pati yung ano, yung helmet bag. May design ng Team Payaman. Ang lupit mo, Kong. Lupit mo, Kong.
Hello? Eh. Sige, andito na yung rider eh.
Tapos ito yung kukunin natin na design. Oh, ang ganda oh.
Ayan na lang daw po.
Okay.
Gold. White and golden black. Yan. Spider icon model. Team Payaman.
Team Payaman.
Ganda. May spoiler pa siya sa likod.
So, merong medium yung fancy gray tapos white.
Sana all.
Gusto ba ng customer yung may yellow? Change phone ko na lang. Corso din, price. Explain mo na lang sa customer na pwede ka mo i-change phone. Oo, same lang naman sila ng kaha. Kasi nandito yung rider.
Ang ganda oh. Tignan mo oh. Ganda ng helmet. Bali dalawa pala yung kukunin natin helmet. Parehas ng design. Yung isa yung icon. Ito yung may gold. Kasi mag-asawa yun yung customer ko na yun. Ayan. Ganda oh.
Kunin ko na po yung cash na.
Couple. Sana all. Bali kukunin ko yung pambayad ko doon sa nasa motor. Galing to sa alkansya ko eh. Binilang ko na. <laughs> Yung iba, ando doon pa sa alkansya eh.
I-re-reveal ko kung magkano yung inabot ng alkansya ko. Pero ito muna yung 5K. 5K na tigta 20s. Hirap kasi ipalit eh. Kaya binayad ko na lang dito. Tinanong ko muna naman kung pwede ibayad to kasi nakakahiya. Shoutout pala kay Maring Sally sa kay Paring Lindon sa pagpapabili ng helmet. Shoutout sa inyo, thank you! Ito yung ibang stocks nila ng Team Payaman na helmet. Ayan. Tapos ito yung free stickers nila. Saka yung card. May loyalty card sila. So ibabox na yan. Para may uwi ko na. <laughs> May uwi. Karang sa akin na. <laughs> Hindi, may deliver na pala. Ito, nakabox na. Bali, masikaso pala sila dito. Pati yung pagtatali sa motor, tinulungan ako. Binigyan pa ako ng tape para maitali talaga ng maayos. Yun lang guys. Salamat. Bye!